Okay na, ready na.
Ano tayo?
Ayun.
Ready na? Ready? Ready tayo?
Sige, basa na akong basa. <laughs>
Kasama sa ano yun?
Okay, lipat. Yan.
Ang bait naman nila.
Dito banda.
Pwede dito ba ako sa unahan? Dito na ako sa unahan, kuya.
Mabasa ka dyan.
Malakas, ay hindi naman, medyo maalon pala ng konti.
Hindi pa.
Medyo maalon pala ng konti.
Oh my!
Ayan. Kuya, salamat po.
Ay, ilisik ka, Totoy.
Tutoy, mailisi kayo dyan. Ayan, nandun na po si Kuya. Bakit na po kami dun?
Ayan, ayan.
Papunta na po kami dun mga kasangga sa bangka po ano.
May lubid po sa likod nyo.
Ayan, may lubid pala sa likod.
Yan, baka po tayo maano sa ulo. Ayun na nga.
Tamaan na.
Papunta kami doon. So ayan po mga kasangga ano. Medyo maalon-alon po mga kasangga ano. Kita nyo naman po, maalon-alon. Ayan, natalon-talon po yung bangka. Ayan o.
Ano na kay
Ayan. Ayan po mga kasangga yung bangka na ano namin. Aakitan po namin yung kulay berde po na yan.
Yan po, ang ulo po, baka ay lumiki, matamaan sa palaki.
Magandang hapon po sa inyo, kuya.
Kapitan, ayan po, oo, pakiyoko. Ayan, ayan, pakiabante po ang ating mga visitors.
Ayan, nandito na po kami sa ilalim ng bangka. Ayan.
Aakyat po kami para
<laughs>
Ayan.
mag-social po.
Ayan. Strobo.
Ay, mahulog ka tayo. Okay mo yung mga vlog natin. Yan! Uy! Uy!
Ay, galing sa gana niyo.
Oh, mga ka...
Thank you po.
Tayo.
Salamat, kuya. Ayan, magandang hapon po sa inyo.
Sigarilyo ko, Toy.
Nakaakyat na pala ako dito sa bangka na to isang beses.
Ay, galing sa gana niyo.
Pandalawang beses ko na pala akyat to.
Di ba?
Kumusta ang laot mga kuya?
Mahina. Matumal. Tumal mo ngayon.
Matumal po.
Yan, vlog mo po yan nasa loob at yan ay masipag yan.
Masipag si kuya, no?
Yeah, masipag po yan nasa loob na yan.
Shout out na! Ay, naku, parang sikat!
Shout out na dyan, kuya.
Oh,
Oh, shout out nyo na dapat ninyo!
Laban na pala sa kuwan.
So, ayan po mga kaibigan. Parang labo ng camera.
Manol.
Nangyari. Nanaw.
Yan, hindi na lang ako.
Kaibigan, tatlo wala.
Matiil,
Wala bang ano?
Ilang bodega kuya ang may laman yung isda? Ah, ito lang.
Ay, ito lang, tapos yung bodega. Lahat kayo kuya dito, sakay? Mga ilang days po kayo sa ano, sa laot?
15 yata.
15 days.
15 days.
15 days kasama.
15 days kayo kuya sa laot. Grabe pala ang katagal ng bakbakan nyo sa laot, no?
Mga ilang piraso naman yung nahuli niyo kuya?
Kuya, sino na nga kuya yung kapitan dito? Siya ba yun? Yung naka-white? Ah, parang siya nga yun. Sabi ko, parang ito yun yung yun nga yun. <laughs>
Mga ilang ano po kayo? Mga ilang piraso yung huli niyo?
Mamaya, makaistorbo tayo kay kapitan.
Yun nga, sinabi mo na ano,
21 piraso.
Maura na ng kabara niya.
Kuya, ilang series pala yung naghahakot ng isda papunta doon sa fishport? Dalawa po.
Si Kuan, si Haring Habagat.
Dalawang series po. Ayun.
Ayan, cash out nga pala sa Kuan.
Daig BW to. Oh, ano po na?
Lunutin mo yan dito sa puno.
Ah, daan na lang talian ng nylon.
Gawas naman yan.
Ano kuya? Lima si.
Ilan ba rin na lahat kayo mga sakay dito? Ay, kayo lahat kuya.
Grabe. Nasa ilang kiluhan kaya yung kuya ang ano?
20 lang po ito.
20?
Kaya.
Ilan kuya karga ng series mo kuya?
Anim, may...
Ay, hindi pare-parehas na. Pagka may junioran, mas maraming may kakarga.
Oh.
Pasok, pasok. Kuya, sakay ka din dito, kuya. Ilang piraso, kuya, ang nahuli mo, kuya?
Ya, kunti lang.
Nasa ilang piraso, kuya?
Wala lang.
Dalawa? Malaki. Malaki po. Ayan, mga magaganda po mga kasangga yung isda, oh. Mga good quality, ayan, oh.
Yung pare.
Mga biyaya ng dagat, ayan. Mga isdang magaganda, ayan, oh.
Wala toy. Ah, kay
Dalawang ganso.
Ano yan, kuya? Bigo? Bigo yung ano?
Baba, sabi mo, akyat, di kay baba. Nasa baba na nga yan. Tagalog talaga itong hilaw.
Kasi may bunga.
Oh, ganso natin.
Ayan, may bigo po mga kasangga, ano?
Ganso ano? Oh.
Lisod na lang siya sa baba, kaya na siya sa baba.
Uy,
Ayan, may bigo din pala sila.
Marunong yan.
Ah, hati ah, diretso.
Tubig yan, tubig.
Yan mo lagay sa ano dito.
Dala dito.
Marami pa, kuya?
Trabaho ng bulik.
Marami pa?
Pangiran pare isa.
Meron na joke sa Meron daw. Ah, ma'am, ma'am.
Ayan. Bawas tubig mga kasangga, no? Kunti na lang ata yung laman po dun sa loob.
Hindi, baboy yan nilagay. Yan yung namaskas na. Tunol, isundo na sa pulis oh.
Dalawa daw sila.
Wala. Kato daw may nga lala, wala dakpo na to. Delikado daw makapaak na.
Makapaak na, kanang grabis.
Laki no, katawa. Lima. Hindi ka kanila surrender kini siya ilang duha eh. Sa 20 niya, ang laom na ito 40. So, di man maglilom-hilom ron sila. Wala mo 80 ito. Wala sa 110 di ay. Mamanita na niya ako sa Sabayan ako ay.
Wala na naman, kuya.
Wala na. Oh, sama na ako si Ma'am.
Wala na.
Oh, sasakay na.
Ah, ubos na. Ayun, wala na pala mga kasangga, no?
Bueno, sakay na.
Oh, yara.
Maliliit.
Ayun, wala na pala mga kasangga, no?
Kuwan.
Nakaistorbo tayo kay, ano, kay Kapitan.
Limang cooler.
Doon tayo magtatanong. Ah, meron pa rin, ano, mga maliliit. So yun, Kap. Magandang tanghali po.
Ay, kay Undo Joey pala yung mga karon mo.
Nakalimutan ko na pangalan ni Kap. Ano nga pangalan niya?
Joey ya, bigay.
Ah, oo nga, si Tia Arnel. Nakakit na ako dito minsan, isang beses kasama ko si Kasuyo, no? Ayun, kumusta ang laot, Kap?
Ay. Pagod.
<laughs> Nag-ilang araw po kayo?
15 days.
Ah, kalahating buwan pala, no?
Oo, matagal.
May, maano po, mahirap ang sibad.
Oo, matumal lang.
Matumal. Saan po kayo? Sa Pacific?
Oo.
Ah,
Palanan.
Palanan. Nasa ilang piraso po lahat na huli ninyong mga tuna?
70 lang yung mahigit.
70. Maraming ano, halos mga juniora ng karamihan po.
Oo, junioran.
Ah, so yun. Nasa magkano po kaya ang kinonsumo nyo, Kap, ngayong laot ninyo?
Nasa mga 300 plus.
300. Pero bawi naman po siguro ngayon. Ano?
Ay, wala na.
<laughs> Magkano po ngayon ang presyohan po ng pasok dyan sa Fishport?
Hindi pa. 385.
385. Yung mga junioran po.
315. 222, 225 yung
Mga maliliit. Ah, yung mga cute na, no.
mga cute.
Siguro naman po kami sabot naman ang konsumo nyo, ani.
Ah, ewan lang.
<laughs> Mahal ang konsumo ngayon, mga krudo, ano, mahal.
Oo, mahal ang krudo.
Ayun. Ilan po pala kayo sakay dito?
18.
18. Ayun, maraming salamat, Kapitan Arnel.
Ah,
Ayan, si Kap. Ay, ito po yung mga, ano, yung mga sakay niya dito. Ayan.
mga crew.
Mga crew.
Ilang ano na sa iyo?
So, ayan po mga kasangga yung naibaba po nila mga cute na tuna.
Ilatag na ilatag sa baba, ayaw isunod yan.
Ayan.
Boss.
Mga yellow pin na cute, mga tulingan.
Sige, bukag na ba yan ah? Sige, di na mahulog kay naipaypako tanan.
Ayan.
Sige. Sige pa.
Meron pa. Marami, marami din pala maliliit, no?
Tagay nila. Lo, yung tulingan na yo. Unya na na pilya, unya na. Meron na ko ano ay. Yung salgo na nabuwa na.
Ito, meron pa dun mga kaibigan sa
Unya na pilya, unya na. Uy. Ay,
Klaro kayo.
Ano lang po?
Ayan, kinukuha po nila yung ano, yung mga maliliit po ng mga ganyang yellow pin, ano. Yun mga kasangga, no, tapos na po sila magbaba ng isda, no. Naiahon na po nila dyan mga kasangga mula sa bodega, sa storage po, no, yung mga isda po nila. Naidala na po nila doon mga kasangga sa ano, sa fish port. At andito na lang po mga kasangga yung mga maliliit po, ayan. Pagkarga po niyan sa series, sabay na po kami mga kasangga. So yun, maraming salamat po sa lahat po na mga walang sawang nanonood po ng mga video ko. Ayun, maraming salamat po sa inyo. Lalo na po sa mga sakay po dito, kay Kapitan Arnel, maraming salamat po sa inyo. Ayan. So yun po mga kasangga, no, kung nagustuhan niyo po yung video na to, please subscribe at pa-click na rin po ng notification bell para lagi po kayo updated sa mga i-upload ko pa mga bagong videos. Yun lang po, maraming salamat. Bye-bye!
Peace.